Umapela itong si Senadora Imee Marcos na dapat magkaroon ng masinsinang pag-uusap sa pagitan ng gobyerno at ng hukbong sandatahan ng bansa sa gitna na rin ng mga lumulutang na isyu ng destabilization at ang mga malawak na balasahan sa A F P. Para kay Senator Marcos, inaasahan niyang fake news sa mga lumalabas na isyu, ngunit sinabi rin nito na kung may usok ay tiyak na may apoy o maaring may pinagmulan ang nasabing alegasyon. Kaya naman iginiit ng senadora na dapat na mag-usap-usap muna ang lahat ng sektor na apektado lalo pat mayroong bagong batas na Republic Act number eleven seven oh nine na kung saan may tatlong fixed term ang A F P Chief of Staff. Kailangan aniyang masuri at makonsultan lahat ng stakeholders lalo't nagkakaroon ng birth pains at adjustment sa bagong batas na ngayon ay maraming umaaray. Mahalaga aniyang matalakay ito ng husto ng lahat ng sektor upang walang alinlangan at walang mangyayaring pilitang magre-resign o pagtatanggal sa pwesto. Matatandaan na limang buwan matapos hawakan ni Lieutenant General Bartolome Bacarro ang pagiging A F P Chief of Staff ay pinalitan ito ni General Andres Centino. Kung sakaling nananatili sa pwesto si Bacarro, siya sana ang unang A F P Chief of Staff na may fixed three-year term na base sa batas.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.